Yun mga kamigs. Ito sumabit na nga mga kamigs, no. Ayaw na talaga mga kamigs, oh. Sumabit dahil sa haba ng ano, sa layo ng ano natin, yung kabilang outlet. Yun.
Isti na may adi magtrabaho din nila no.
Ito. Gumawa na ako ng ano mga kamigs, oh. Ito yung hook na sinasabi ko mga kamigs.
Sige, pagtong na kami dito ka.
Yan. Tara. Bingwitin natin ito mga kamigs.
Ay dili ano. 20 pa wala.
Ito.
Aw 15 no.
Yan. Bingwitin natin to. Parang isda to mga kamigs. Binibingwit. So ito na mga kamigs. Hugutin natin mga kamigs. Oh, doon sa kabila, oh. Yan, nabingwit natin mga kamigs. Oh, yun. Bingwit. Parang isda mga kamigs, oh. Yan, bingwit natin.